You know. Ganun talaga dito pag may klase. Tapos, masikip pa ang labasan dito. Lalo pag hapon, mati. Ganun talaga. Wala tayong magagawa, hindi ganun talaga. Sige, tawid mga sir. Mga sir, tawid po kayo. Alright, thank you Lord. Lagi mo akong iingatan sa lahat ng biyahe ko. Alright, safe po tayo. Alright, dito tayo sa San Juan.
Yes, sir. Dito na tayo sa mismong bayan ng Calamba. Ito yung plaza. Saka ito yung simbahan. Pista kahapon dito. San Juan. Simbahan ng Calamba. Saka itong malaking banga. Yan, banga. Wow, wowie. Alright, ito yung bahay ng ating pambansang bayani, Dr. Jose Rizal. Good morning, good morning, good morning, Calamba City. Yes, sir. Basta happy lang mga kaisog. Darating ang panahon. Tayo naman. Wow, ang ganda ng sikat ng araw. Antok pa si Kuya. Good morning, Kuya. Good morning. Central 1. Modelo. Fuego na Modelo. Yan, oh. San Juan Bautista. Good morning, good morning. Thank you po. Yan, ganito lang yung aming mga content o mga video. Basta tayo happy lang. Alright, good morning mga kaisog. Darating din ang panahon. Ikaw naman. Yes, I. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Dito na tayo ngayon sa palengke, sa Riles ng Tren. Yan. Ang daming people. Good morning po sa inyong lahat, mga ma'am and sir. Nasa gitna pa talaga kayo, sir. Dapat doon kasi itabi ba? Itabi, itabi. Usap kayo, itabi nyo. Sa gitna pang kalsada eh. Basta happy lang. Alright? Yes, I.
Alright, good morning. Dito na tayo sa crossing mga sir. Up. Slow moving. Wow. Yun o, SM City of Calamba. Ito talaga yan, dinadaanan araw-araw yan. Umaga at hapon. Yung Walter, oh. Dating ano yan, masaya. Ngayon ay hindi na. Wala nang Walter dito sa Real. Huwag mag-alangan kung magpa-kanan o kaliwa. Yes, sir. Dito na tayo mismo sa ano. Yan. Paano na tayo pa turbina na tayo. Pagkatapos ng turbina, Milagrosa, doon tayo ang ating pupuntahan. Dahil doon tayo nagtatrabaho mga sir. Taxi po tayo mga kaisog. Papalagyan ko to ng charger. Tawag na tayo sa TikTok ng motor adapter charger para full charge sa biyahe sa malayuan or power bank, mga ganun. Welcome to Light Industrial Park 2 LIP Montero. Ano gagawin dito? Mall?
Yes, Turbina na tayo mga sir. What? Wow, ano to? Traffic. Traffic mga sir. Traffic mga sir. Traffic, traffic man, traffic. Traffic man, sir. Oh yeah. Traffic tayo. Dito tayo. Just the sidewalk. Tapos dito lang tayo ng bahagya. Alright, let's go. Yes, I. Lagi mag-iingat pag dito tayo sa kanan. Laging alerto. Para iwas sa disgrasya mga sir. Lagi kang bubusina para alam nila na may dadaan sa tabihan. Right. Good morning, good morning. Wow, Toyota Calamba. Ayun lang ang aking pinapangarap ng sasakyan, no? Andun sa loob, oh. Andun sa loob, oh. Walang masamang mangarap, walang bayad. Pero darating yan. Right. Thank you Lord sa mga grasya, sa kinabuhi, tagaan pagbaskog na lawas, o daghang pang mga tuig. Wow. Yan, mga terminal ng bus dito sa Turbina, biyaheng Visayas o Mindanao. Yan o, terminal. Yan. Biyaheng Bicol, biyaheng Visayas, Mindanao. Traffic na yun ng Turbina. Papuntang bypass na yata. Right? Uy, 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 uy. Parang merong aksidente. Mga sir? Ay, meron nga accident. O may nasiraan. Ha? Ayan o, harap o.
Ay, siraan mga ma'am sir. Nasiraan. Yan sa turbina mismo, yan sa McDo. Siraan pala. Kaya matraffic. Yan, hihilahin na. Let's go! Kaya pala matraffic. Yes, ay! Barangay Milagrosa. Ayun lang yung taga-check ko, ah. Ay, thank you, Lord. Dito na tayo. Pasok tayo dito sa Carmel Road 2. Right. Good morning, good morning. Okay, right lang tayo. Wow. Alright, mga kaisog, dito na tayo. Thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. Always ride safety. Ride safe po tayo. Good morning. Hanggang dito na lang ang aking motovlog. Bye-bye!